Networking, ang negosyong may malaking kita kahit maliit ang puhunan. Isa ka ba sa mga nagnanais magnegosyo pero wala namang malaking puhunan? Nais mo bang kumita ng malaki nang hindi kinakailangan ng malaking kapital? Kung ganoon, makikinig ka sa isang oportunidad na makapagbibigay sa iyo ng mas malaking kita kaysa sa traditional na buy and sell. Anito ay ang network marketing o networking. Sa mga tradisyonal na negosyo tulad ng buy and sell, kinakailangan mong mag-invest ng malaking halaga. Magbabayad ka pa ng rent para sa pwesto, mag-hire ng mga empleyado, at mag-stock ng mga produkto. Para kumita, kailangan mong magbenta ng marami at kung walang benta, walang kita. Lahat ng pasanin ay nasa iyo. Ang benta, ang operasyon, at ang mga gastusin. Ngunit sa networking, mas madali ang proseso. Bakit? Dahil sa leverage. Ang networking ay hindi lang tungkol sa kung gaano karami ang mabebenta mo, kundi kung paano mo mapapalago ang negosyo sa pamamagitan ng iyong network. Sa networking, ikaw ay hindi lang kumikita sa benta ng mga produkto. Kumikita ka rin sa mga benta ng mga taong na-recruit mo sa ilalim mo. Lahat ng ito ay nagdudulot ng komisyon na pumapasok sa iyo. Sa madaling salita, kumikita ka hindi lang mula sa iyong sariling benta, kundi pati sa mga benta ng iyong buong team. Sa direct selling o buy and sell, limitado lang ang iyong kita. Ang bawat produkto na ibebenta mo ay katumbas ng isang kita. Kung wala kang benta, wala kang kita. Sa networking, habang lumalaki ang iyong network, tumataas ang iyong kita dahil kumikita ka mula sa bawat miyembro ng iyong team. Hindi mo na kailangang magbenta pa ng produkto para kumita. Nasa iyo na ang kita mula sa kanilang mga benta. Pwede mong tawaging downline ang mga taong na-recruit mo. Ang bawat isa sa kanila ay may sariling grupo at benta. At bawat isang tao sa kanila ay maaaring magkaroon ng sarili nilang downline. Sa madaling salita, may potential ka na kumita sa isang malawak na network at ang kita mo ay depende sa laki ng iyong network. Habang lumalaki ito, hindi lang ikaw ang kumikita, kundi pati ang mga taong kasama mo sa negosyo. Isa pa sa mga magagandang aspeto ng networking ay ang training at support system. Hindi ka nag-iisa sa pagnenegosyo. Ang bawat miyembro ng iyong team ay may pagkakataon na matutunan ang mga tamang hakbang para magtagumpay at ikaw ay tutulong sa kanila. Ang mas magaling na support at training na ito ay nakakatulong sa lahat para magtagumpay. Ang pinaka-benefit pa ng networking ay ang passive income. Sa traditional na negosyo, kailangan mong magtrabaho araw-araw para magbenta at kapag tumigil ka sa pagbebenta, tumitigil din ang kita. Pero sa networking, kapag lumaki na ang iyong network, maaari kang kumita kahit na hindi ka na palaging online o nagbebenta. Sa bawat benta ng iyong team, ikaw ay kikita, kaya ang kita ay pwedeng magpatuloy kahit na hindi ka hands-on. Dahil sa networking, pwede mong i-leverage ang mga effort ng ibang tao para kumita.
Ang puhunan mo dito ay hindi malaki, madalas maliit lang ang initial investment. Hindi mo kailangan ng physical store, hindi mo kailangan mag-hire ng maraming tao, at hindi mo kailangan mag-stock ng malaking inventory. Lahat ng ito ay ginagawa na ng kumpanya na nag-o-offer ng networking opportunity. Isa pa sa mga advantage ng networking ay ang flexibility. Dahil hindi ka tied down sa isang fixed schedule, pwede mong itulungan ang iyong team at kumita kahit saan, kahit kailan. Ito ang perfect na negosyo para sa mga may busy lifestyle o kahit full-time na trabaho. Kaya kung maliit lang ang puhunan mo pero gusto mong makakita ng malaking kita, networking ang tamang business model para sa'yo. Hindi mo lang pwedeng i-depend sa sarili mong benta. Ang pagiging leader at pagtulong sa iyong network ang magdadala sa iyo ng success. Kaya naman, maraming tao ngayon ang pumipili ng networking dahil sa mas malaking pagkakataon at flexibility na dala nito. Mag-start ka na ngayon. Kung gusto mong malaman kung paano, mag-subscribe at panoorin ang aming mga next videos para matutunan ang mga tips kung paano magtagumpay sa networking. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like at subscribe para sa iba pang tips sa pagnenegosyo.